Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang isang kakaibang pamamaraan ng paglilibing na kung tawagin ay Capsula Mundi, na kung saan ang namayapa mong mahal sa buhay ay isisilid sa isang itlog. Kaya kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa ating mga bagong uploads. Narinig mo na ba ang pamamaraang ito ng paglilibing na kung tawagin nga ay Capsula Mundi? Ang pamamaraang ito ng paglilibing ay isinasagawa upang ang namayapa nating mahal sa buhay ay maging isang punong kahoy. Papaano nga ba ito isinasagawa? Capsula Mundi o kapsulang mundo ang ibig sabihin ay ginagamit upang hindi lamang magwakas sa alabok o pawang lapida na lamang ang alaala ng ating mga yumaong mahal sa buhay. Sa pamamaraang ito ay inilalagak ang namayapang tao sa isang plastik subalit organikong itlog na hugis na lagayan sa paupong posisyon. At pagkatapos ay ibabaon din sa lupa. Subalit sa ibabaw mismo nito ay itatanim ang isang munting puno. At sa pagdaan at paglipas ng buwan o taon, ang itlog na ito o kapsula ay unti-unti ring mababasag at magsisilbing pataba sa punong nasa ibabaw nito. Ayon sa mga nag-aaral ng prosesong ito, ay magdudulot daw ito ng eco-friendly at simula ng panibagong buhay para sa mga halaman. Hindi na rin mga nitso o lapida ang pawang makikita sa mga libingan kundi mayayabong na punong kahoy. Ang ideyang Capsula Mundi ay nabuo noong 2003 sa isang design fair sa Milan na may tema na gumawa o mag-imbento ng mga bago at kakaibang bagay. Subalit ang isang grupo ay nakabuo ng idea at konseptong ito na kinabibilangan nga ni Bretzel. Ayon sa kanya, walang nakaisip nito dahil ito nga naman ay nasa kabilang buhay na at madalas ay hindi na binibigyan ng masyadong importansya.
Gamit ang Capsula Mundi ay maaari mong mabalikan at maalala ang yumaong mahal sa buhay sa pamamagitan ng isang puno. Pwede rin ito sa mga alagang hayop. At gamit ang GPS system ay ipapangalan nila ang punong ito sa ngalan ng yumao. Subalit legal nga ba ang ganitong pamamaraan? Oo, legal ang prosesong ito lalo na sa Amerika at Canada. Subalit sa ibang bahagi ng mundo, gaya sa Italy, ito ay ipinagbabawal pa. Sa palagay mo, okay kaya o epektibo ang pamamaraang ito dito sa atin sa Pilipinas? Hanggang sa kasalukuyan nga ay naglilikom pa rin sila ng mga petisyon para sa pamamaraang ito upang mas maging legal. Kaya sana ay mag-iwan ka ng iyong opinyon. Hello, what's up? Your best here. Bakit nga ba natin inilalagay sa mga halaman ang mga balat ng itlog o eggshells? Marahil ang isasagot mo ay upang magsilbi itong fertilizer o pataba sa mga pananim. Subalit batid mo ba na hindi mo lamang dapat basta-basta ilagay ang mga ito sa halaman? Halika at aking iisa-isahin ang wasto at epektibong pamamaraan ng paggamit nito. Papaano nga ba ang tamang pamamaraan o paggamit ng balat ng itlog? Sapagkat kung minsan pa nga ay makakakita tayo na itinutusok na lamang ito sa mga dahon ng pananim o di kaya naman ay basta-basta na lamang inilalagay ng buo sa puno ng mga ito. At ang mga pamamaraang ito ay hindi epektibo. Sapagkat ang mga sustansya o mineral na nasa balayan o balat ng itlog ay hindi pa plant ready o hindi pa na-decompose upang ma-absorb ng mga halaman. Kaya narito at iisa-isahin natin ang wasto at epektibong pamamaraan kung papaano mo nga ba magagamit bilang organikong pataba o fertilizer ang balat ng itlog.
Hugasan ang itlog. Mabuting hugasan at linisin muna ang eggshells o balat ng itlog at alisin ang mga natitirang itlog o egg yolk sa mga shell nito. Matapos hugasan ay ibilad ito sa araw upang matuyo at upang ihanda naman sa ikatlong proseso at upang mamatay ang ilang mga bakterya nito gaya ng salmonella. Kapag tuyo na ang mga ito ay maaari mo na itong durugin o i-pulverize gamit ang matigas na bagay o di kaya naman ay gamit ang blender. Bakit nga ba natin kailangang i-pulverize o durugin ang mga eggshells? Ang eggshells ay binubuo ng calcium carbonate na siyang secondary o pangalawang nutrients na kailangan ng mga halaman upang maging malusog o healthy. Ito ay nagbibigay tibay sa mga cell walls ng mga halaman na kung sa tao nga ang calcium ay nagbibigay tibay sa ating mga buto. Sa mga halaman naman, ito ay nagbibigay ng sigla at lusog sa kanilang mga cell walls. Kapag tayo ay magpupulverize na o magdudurog ng mga balat ng itlog o eggshells, lalo na nga kapag ginamitan natin ito ng blender, ay iwasang malanghap ang alikabok at usok nito sapagkat ito ay hindi mainam sa ating kalusugan. At dahil pulverized na nga ang balat ng itlog o ang mga eggshells, ay maaari na natin itong gamitin bilang calcium fertilizer. Gamit ang ganitong uri ng pataba o organic fertilizer, ay maaari tayong makaiwas sa pagkabansot ng mga halaman o di na paglaki, pagkulubot ng mga pasibol pa lamang na dahon, pagkalagas ng mga bulaklak bago pa nga ito maging ganap na bunga, halimbawa na lamang sa sili o kaya ay kamatis, at ang pagkakaroon ng damage o deformity sa mga bunga nito. Ang mga pino at pulverized na mga eggshells ay maaari mo nang ibudbod sa puno ng mga pananim. Maaari din itong ihalo sa mga lupa na gagamitin mo pa lamang sa pagtatanim. Nakatutulong ito upang mabawasan ang acidity ng lupa at ma-improve naman ang soil drainage. At batid naman natin na ang isa sa mga dahilan kaya tayo namamatayan ng mga halaman ay dahil sa overwatering. At ang mga pulverized na mga balat ng itlog o eggshells ay makatutulong upang mas madaling ma-absorb ng lupa ang mga idinilig nating tubig.
Kung sakali naman na mayroon kayong problema sa mga suso o mga snails na makikita mo sa iyong mga halaman, ay maaari ka namang maglagay ng mga dinurog na balat ng itlog subalit hindi pino, dahil iniiwasan nila ito sapagkat para sa kanila ito ay animoy basag-basag na mga salamin at iniiwasan nila ito. Ikaw, ano ang ginagawa mo sa balat ng itlog? Diretso na agad ba sa basurahan? Kung isa kang plantita, bakit hindi mo ito subukan? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong.